Bilang ahensya ng pabahay, naging instrumento tayo ng pag-asa para sa mga maralitang Pilipino na patuloy na binibigyan ng kalidad na pabahay at oportunidad para magkaroon ng bagong buhay.
As we gather tonight to celebrate this special occasion, the twenty twenty-five National Housing Authority Christmas Lighting Ceremony. I hope we are all reminded of the true spirit of Christmas, the spirit of unity, hope, and love. This year's theme, Masaganang Pasko at Bagong Taon, Hangad ng N H A sa Pamilyang Pilipino, reflects not only the holiday season, but also our shared vision for a brighter, more prosperous future for every Filipino family.
Ang pinakamagandang pamaskong handog na matatanggap natin para sa N H A ay ang bagong charter. Kasi ito yung pinakakailangan natin para makapagserbisyo pa tayo sa ating mga, ah, kababayang mahihirap. So ito yung pinakamagandang pamasko na dapat matanggap ng N H A.
Sa pagkakaisa natin tungo sa bagong Pilipinas, naway ang ating Pasko ay maging puno ng saya, kapayapaan at kasaganaan na bitbit ang pag-asa na binibigay ng ating Panginoon. Muli, maraming po salamat. Walang forever na mahirap sa taong nagsusumikap. Merry Christmas po sa ating lahat.